Taong two thousand, nang tumatak sa kasaysayan ng Pilipinas ang itinuturing na pinakamadugong sagupaan sa pagitan ng mismong hukbong military ng Pilipinas kontra sa rebeldeng grupo ng Moro Islamic Liberation Front o mas kilala bilang M I L F. Ang naturang bakbakan ay siyang nagpabagsak sa nooy pausbong na pangkat ng mga rebeldeng Moro sa Mindanao na walang habas na naghasik ng lagim sa iba't ibang panig ng bansa, partikular sa katimugang bahagi ng bansa, kahit pa may umuusad na peace talks sa pagitan ng ating gobyerno at ng rebeldeng grupo. Kaya naman bilang tugon ng pamahalaan sa pamumuno ng nooy presidente na si Erap ay pulbusin ang rebeldeng grupong ito sa pinakamalupit na paraan. Dahil ayon sa presidente ay wala ng respeto ang mga ito sa gobyerno at asal barbariko. Kaya naman layunin ng military ang kubkubin ang tinaguriang pinakamalaking kampo ng M I L F, ang Camp Abubakar. Walang alinlangan itong pinaulanan ng bomba ng mismong Air Force na nagresulta sa agarang pagbagsak nito. Ang pagbagsak ng Camp Abubakar ay siyang naging hudyat ng matagumpay na operasyon ng militar ukol sa deklarasyon ng Administrasyong Estrada na all-out war laban sa naturang mga rebeldeng grupo. Naging matagumpay man ang operasyon sa ilalim ng Estrada Administration, kalaunan ay tila nauwi lang din sa wala ang naging sakripisyo ng ating mismong mga kasundaluhan. Nang sa muli ay naging talamak na naman ang presensya ng mismong M I L F, kung saan naging pangunahing sospek pa nga ang mga ito sa mga pag-atake sa ilang bahagi ng Mindanao. Kung kaya't ano nga ba ang tunay na kwento sa madugong sagupaan ng military at ng mga rebeldeng Moro noong two thousand na nagresulta sa pagbagsak ng Camp Abubakar na binansagang Operation Terminal Velocity. Halina't ating alamin at balikan ang mga ito sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Bago tayo dumako sa madugong pagkubkob ng pamahalaan sa Camp Abubakar, ay balikan muna natin ang kasaysayan kung paano nga ba nabuo at sumiklab ang kaguluhang ito. Dekada setenta na magsimulang sumiklab ang naging pagitan ng gobyerno at ng mga armadong grupo sa Mindanao. Taong nineteen seventy-two, apat na taon ang lumipas matapos mangyari ang Jabidah Massacre, nabuo ang tinatawag na Moro National Liberation Front or M N L F na pinamumunuan ni Nur Misuari. Isa si Nur Misuari sa mga personalidad na tumatag ng Muslim Independence Movement or M I M na naglayong mag-organisa ng isang independent state sa katimugang bahagi ng Pilipinas. Ngunit taong nineteen seventy, matapos ang naging pagpupulong ng mismong mga pinuno ng M I M at nooy Pangulong Ferdinand Marcos, isang kasunduan ang nabuo kung saan nagresulta ito sa pagkabuwag ng naturang pangkat at dito na nabuo ang Moro National Liberation Front or M N L F sa pangunguna ni Nur Misuari. Hangarin ng organisasyon ay ang reformang politikal mula sa pamahalaan ng Pilipinas at nang dahil umano sa hindi pagtugon ng pamahalaan sa kahilingang reformang politikal, dito na sumiklab ang alitan sa pagitan ng pamahalaan at ng mga taga-suporta ng M N L F na humantong sa isang madugong giyera na binansagang The Battle of Jolo noong nineteen seventy-four. Ang digmaang ito ay siyang itinuturing na isa sa mga pangunahing insidente ng Moro Insurgency sa Pilipinas. Ngunit taong nineteen seventy-six, nilagdaan ni M N L F leader Nur Misuari ang isang Tripoli Agreement of nineteen seventy-six kung saan tinanggap nito ang naging alok ng Philippine government ukol sa tinatawag na semi-autonomy sa naturang dispute regions. Ngunit ang paglagda sa kasunduang ito ay siyang nagdulot ng malubhang lamat sa organisasyon ng M N L F kung saan taong nineteen seventy-seven na nagsimula ng tumiwalag ang ilang opisyales ng pangkat na kalaunay taong nineteen eighty-four nabuo na rin itong organisasyon na tinatawag bilang Moro Islamic Liberation Front or M I L F hanggang taong nineteen eighty-seven. Tuluyan nang tinanggap ng M N L F ang naging alok ng pamahalaan ukol sa semi-autonomy ng naturang disputed regions na siyang humantong sa pagtatag ng Autonomous Region in Muslim Mindanao or A R M M noong November six taong nineteen ninety. Ngunit ang naturang grupo ng Moro Islamic Liberation Front or M I L F ay talagang hindi tinanggap ang naging alok ng pamahalaan kung saan hindi ito nagpatinag at patuloy ang paghihimagsik. Kaagad na lumawak ang impluwensyang dala ng M I L F sa mismong Bangsamoro Region at sa iilang sulok ng Sulok Archipelago. Nagsimula na rin itong mangolekta ng buwis sa mga sibilyang nasa lugar na kanilang pinagsasakupan at nasangkot na rin ang mga ito sa karahasan sa iilang sulok sa Mindanao. Sa kabila nito, suportado naman ng M I L F ang M N L F ukol sa usaping kapayapaan. Ngunit nang lagdaan ni M N L F Chair Nur Misuari ang tinatawag na nineteen ninety-six Final Peace Agreement, agaran lamang itong sinuway ng M I L F at sinabing hindi sapat ang kasunduang ito na nagmungkahi lamang ng political autonomy kung saan pilit pa rin isinusulong ng M I L F ang kanilang mismong pananaw ukol sa Bangsamoro Islamic State. Kasabay ng mga panahong iyon sa pamumuno ng Administrasyong Ramos, panandali ang nagkaroon ng peace agreement ang pamahalaan at ang puwersa ng Moro Islamic Liberation Front. Ngunit sa pagdaan ng panahon ay tila hinayaan at napabayaan na lamang ng kasalukuyang administrasyon ang naging kalupitan ng M I L F sa Mindanao kahit pa nasa ilalim ito ng usaping pangkapayapaan. Dito na nakakuha ng malawakang impluwensya ang grupo kung saan walang habas na itong nagsagawa ng mga recruitment at nagtatag na rin ng nasa halos limampung bilang ng mga kampo. At sa mga panahong iyon, ang Moro Islamic Liberation Front na ang naging pinakadominante ding Muslim rebels sa Mindanao. At sa pagpasok ng Administrasyong Estrada, sadyang walang habas pa rin ang ginawang pagmamalupit ng mga M I L F sa bahagi ng Mindanao, bagay na siyang ikinadismaya ng husto na ng pamahalaan. At nang pumasok ang taong two thousand, isang marahas na pag-atake ang ginawa ng mismong M I L F sa bayan ng Kauswagan, Lanao del Norte, kung saan isang daang bilang ng mga residente ng kanilang ginawang panangga or hostages. Kung kaya noong March twenty-one, two thousand ay agresibong idineklara ng nooy Pangulong Joseph Estrada ang all-out war laban sa mga rebeldeng grupo ng M I L F. Isa sa mga binigay na rason ni Estrada sa pagdeklara ng all-out war laban sa mga rebeldeng Moro ay ang naging kawalang respeto umano nito sa naturang peace agreement sa pagitan ng pamahalaan. Dagdag pa ni Estrada na kahit pat magsagawa muli ng peace talks ay sadyang hindi na rin umano ito makakapagpigil sa karahasang ginawa ng mga rebeldeng Moro. Kung kaya't ang naturang operasyon laban sa Moro Islamic Liberation Front or M I L F ay nahati sa walong operasyon. Sa mga paunang pag-atake, binuo ng militar ang tinatawag na Operation Valiancy kung saan inatake ng A F P sixth Infantry Division ang tinatawag na Camp Omar na matatagpuan sa Talayan Sharif, Akwak, Datu, Piang, Maguindanao. Dinipensahan ito ng aabot sa limandaang bilang ng mga rebelde, ngunit pinulbos lamang ito ng military sa loob lamang ng dalawang araw. Kasunod nito ay binuo na rin ang tinatawag na Operation Audacity kung saan pinalaya ng militar sa kamay ng mga M I L F ang bayan ng Carmen Balinasan Complex, lalawigan ng Cotabato. Binuo na rin ang tinatawag na Operation Sovereign kung saan tinalaga ni Estrada ang pinakamatinik na militar ng fourth Infantry Division. Kinubkob ng naturang militar ang tinatawag na Camp Bilal, matatagpuan sa munisipalidad ng Munai, Lanao del Norte.
Tumagal lamang na apatnapu't limang araw ang naturang sagupaan bago nila mapabagsak ang naturang kampo. Binuo rin ang tinatawag na Operation Dominance at Operation Freeway kung saan inatake ng puwersang militar ang bahagi ng Kauswagan Lanao del Norte na pinanghahawakan at kontrolado ng mga rebelde. Dito na rin nakasagupa ng sixth Infantry Division ang nasa tinatayang isang libong bilang ng mga M I L F at ang labang ito ay binansagang The Battle of Matanog. At nang unti-unti nang napaluhod ang puwersa ng M I L F, dito na isinagawa ng military ang plano sa pagpapabagsak ng tinaguriang pinakamalaking kampo ng rebelde, ang Camp Abubakar. Nahati naman sa tatlong operasyon ang plano sa pagpapabagsak ng naturang kampo. Una ay ang tinatawag na Operation Grand Sweeper kung saan layunin nitong makuha ang mga satellite camp ng M I L F na siyang nagbibigay impormasyon sa mga bayang pinupugaran ng mga rebelde sa kahabaan ng Lake Lanao. Kasunod naman binuo ang Operation Supreme kung saan pangunahing target ng pagsalakay ay ang pabagsakin ang Camp Busra na pangalawa sa pinakamalaking kampo ng M I L F na inaasahang nasa walong daang bilang ng mga rebelde ang namamalagi dito. Ngunit isinagawa ng militar ang kanilang pagsalakay. Tumambad na lamang ang mga abandonadong kampo kung saan nakatakas na ang lahat ng mga rebelde at ang kahuli-hulihan ay tinatawag na Operation Terminal Velocity. Pangunahing objective ng naturang operasyon ay ang pabagsakin ang Camp Abubakar. Hulyo uno, taong dalawang libo, ang araw ng simulang salakayin ng militar ang Camp Abubakar. Tatlong araw itong pinaulanan ng airstrikes gamit ang O V ten Bronco ng Philippine Air Force. Ang operasyon ay binubuo ng pinagsamang lakas ng tatlong pangkat ng Infantry Division. Pinangungunahan naman ng sixth and fourth Infantry Division ang pag-atake sa mga kalaban at nagsilbing reserve personnel ang hanay ng first Infantry. Dito na pinagbobomba ng militar ang Camp Abubakar gamit ang nagmamalakasang one hundred five millimeter howitzer kasabay ng mga airstrikes. Matapos ang walang habas na pagbomba, umabante na ang pangkat ng sixth Infantry Division na nagmula sa katimugang bahagi ng kampo at sa kanlurang bahagi naman ito ay inatake na rin ng fourth Division. Sa kasagsagan ng sagupaan, ang naturang Northrop F five supersonic aircraft ng Philippine Air Force ay nagbagsak ng seven hundred fifty pounds na bomba sa mismong battlegrounds na ang pangunahing target ay ang mga communication facilities ng Camp Abubakar.
At sa loob ng kulang-kulang na sampung araw ay napasakamay ng militar ang Camp Abubakar. Ngunit matagumpay mang napasakamay ng military ang Camp Abubakar ay sadyang wala at nakatakas na ang mismong pinuno ng M I L F na sina Hasmin Salamat at Aljaj Murad, kung saan ayon sa mga intel reports ay nakatakas na umano ang mga ito at nagtungo ng Malaysia. Kasunod na araw, Hulyo Ajis, personal na tumungo si nooy Pangulong Joseph Estrada sa mismong kampong napabagsak at nagtaas ito ng bandila bilang simbolo ng matagumpay na operasyon. Nagdala rin si Estrada ng sandamakmak na lechon at kaong-kaong inumin para sa mga military na tila paunang selebrasyon sa matagumpay na operasyon. Ngunit sadyang umani ito ng mga pagpuna ng mismong devoted Muslim at ng mismong Catholic Church. Kalaunay, ang tinaguriang Camp Abubakar ay ginawa na ring kampo ng militar kung saan naging headquarters ito ng Philippine Army sixth and third Brigade. Ngunit nang mapatalsik si Estrada noong January twenty-two, two thousand one, tila unti-unti na namang sumibol ang mga rebeldeng Moro at sa pag-upo ng nooy Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, pumasok din ito sa isang peace agreement sa pagitan ng M I L F. Ngunit kagaya ng sinabi ni Estrada, talagang hindi na ito nirerespeto ng mga rebelde ang peace talks. Kung kaya't mula nang mapatalsik si Estrada, unti-unti na rin umuusbong muli ang mga pangkat na ito sa Mindanao na siyang minsan nang nakasagupa ng sandatahang lakas ng ating bansa. So ngayon, alam mo na ha.